Mang Kepweng, ayoko na pong magpatuli! Tama na po! Konti na lang to, Boyong. Matatapos na. Ang sakit-sakit na ng putotoy ko! Hindi ko na kaya! Hay, Bayang! Ang arte mo naman! Magpatuloy ka na para hindi ka nasupat! Tapusin niyo na po yan, Mang Kepweng, para matuloy na si Boyong! Bebang! Princess! Andyan kayo! Bawal kayo dito! Umalis kayo! Kanina pa kami dito! Nakita nga namin yung ibon mo eh! <laughs> Hindi ko nakita, Princess, no! Nakapikit kaya ako! Bawal ang manood ng babae sa nagtutuli! Di ba, Mang Kepweng? Oo, hindi nila dapat makita yung putotoy mo para mabilis gumaling yung sugat. Narinig niyo ba yon? Umalis na kayong dalawa! Aalis lang kami ni Bebang kung tatapusin mo yung pagpapatuloy mo, Boyong. <laughs> Oo na! Magpapatuloy na ako, kaya umalis na kayo! Tara na, princess! Umalis na tayo para hindi mahiya si Boyong. Tapos, bilhan natin siya ng merienda para lumakas siya. Sige, gusto ko rin magmerienda. <laughs> Boyong, babalik kami dyan, ha? <laughs> O Boyong, wala na si Princess pati si Bebang. Pagpatuloy na natin yung pagtutuloy ko sa'yo. Mang Kepweng, wag sanang masakit. Natatakot ako. Ang kunat-kunat na kasi ng pototoy mo, Boyong. Hindi na kaya ng lagari ko. <laughs> Huwag ka nang umiyak. Matatapos din itong pagtutuloy ko sa'yo. Huminga ka na lang ng malalim. Eto na, humanda ka. Ayan na, Boyong. Tuli ka na. Hindi ka na supot. Mang Kepweng, yung putotoy ko, may dugo! Lagyan mo na ng dahon ng bayabas para gumaling. Linisan mo yan araw-araw, Boyong, ha? Opo! O siya, uuwi na ako. Mauuna na ako sa'yo. Salamat po, Mang Kepweng, sa pagpapatuloy sa akin, ha? Aray ko! Yung putotoy ko! Ang sakit-sakit! Princess, tignan mo ho! Tapos na si Boyong magpatuli! Ayo nga no! Bayang, eto na yung merienda mo ho! Para lumakas ka! Bebang, Princess, mamaya na ako magmimerienda! Ang sakit-sakit ng pututoy ko! Sumasabit sa short ko! Naku, dapat may palda ka para maluwag! Wala akong dalang palda eh! Nakalimutan ko! Wait ka lang dyan, Boyong! May palda si nanay doon na hindi niya ginagamit! Kukunin ko! Ang sakit talaga! Hindi ko kaya! Uy! Si Bayang! Tuli na! Hindi na siya supot! <laughs> Huwag mo nga akong asarin, princess! Hindi naman kita inaasar, ah! Bayang! Ito na yung palda ni nanay! Salamat, Bebang! Isuot mo na yan, Bayang! Tumalikod kayong dalawa! Huwag niyo akong silipan! Hindi ka naman namin sisilipan, ah! Tumalikod ka na lang, princess! Sige na nga!
Ayun, hindi na masakit. Maluwag na. Ayan, bagay sa yung ng boyong. Mukha kang nanay. <laughs> Ikaw talaga, princess, mapangasar ka. Bayang, akin na tong shirt mo. Hindi mo naman to ginagamit eh. Hoy, princess, shirt ko yan. Huwag mo na kunin.
Ginagawa mo.
Si Bayang, parang tumatakbong pata. Ika, ika. Kapag nahuli talaga kita, princess, lagot ka sa akin. Habulin mo ako, Bayang, kung kaya mo. Princess, akin na ang shirt ko!